Hello guys, good morning! And ito na po yung update sa aking minarkot na rubber tree. Ayan, so bago po ang lahat guys, bago ko po yan i-update, uh, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po akong ikalimutang i-subscribe. Pindutin niyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga upload ko pa po mga video. Okay, so guys, ayan yung nasa likod ko. Yan po yung aking mga rubber tree. Yan po yung uh, minarkot ko sa last video ko. So i-update ko po sa inyo sila kung ano na po ang kanilang uh, status ngayon. Yeah, status. Okay, so let's go guys. Okay, so ayan na siya guys. Ayan na sila. Uh, kung inyo pong ano, ayan oh. Napansin nyo po ba? Medyo eto sila, nasunog. Pero dati pa pong mga sunog yan bago ko minarkot. So nasunog na yan siya sa sobrang kainitan. Ayan. Okay, so yung tatlo na yan, magkatabing tatlo na yan, yan po yung nakuha ko doon sa tatlo ko din pong uh, pinutulan or minarkotan. So ang aking minarkotan guys, ay ito na siya. Magiging uh, mother na naman siya ulit. Magkakaroon na naman siya ulit ng sanga. So this is it. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Ito na siya. Ayan. So yun yung sinasabi ko na dapat po uh, kapag po nagmamarkot tayo, kailangan may matitira po talaga na dahon. So ito yung pinagputulan ko. So ito na yung kanyang bagong tubo. Magiging sanga niya na yan guys. Ayan. So yan po yung uh, aking sinasabi na dapat uh, may matitira po talaga. Pero sa aking karanasan, in my own experience po, wow, in English pa nga. <laughs> Kahit po pala uh, walang dahon, so ipapakita ko din po yun sa inyo mamaya. Okay, so eto naman ay ang pangalawa. Ayan. So ayan siya. Ito, itong ganito, medyo maliit na yan sa siya, pero hindi na natin yan siya ano, hindi na natin yan siya asahan na lalaki. Magsasanga man yan pero siguro maliliit lang, maliit lang na sanga. Pero yung nandito sa taas, ayan, yan asahan po natin yan na lalaki po talaga yan siya. Sasanga po yan siya ng katulad nito. Ito sanga na po kasi yan. So ayan oh. Ayan. So dito, maliit pa lang to siya. Minarkot ko na. Ayan.
Yan yung pinagmarkotan ko. So, ang pinagmarkotan ko na yan, ito siya. Ito yung naging talbos niya na naharvestan ko na din po. So, o di ba, ang gal, ang ano lang, nag-harvest ka, yung hinarvest mo, naharvestan mo na. So, yun yun. Tapos, dahil tatlo po yan sila, so nagtataka po kayo bakit dalawa lang po yung naandyan. So, ito na po yung isa. Okay, so ito siya. Ayan, yan po yung sinasabi ko na walang natirang dahon. As in. So, tingnan nyo po, wala talaga. So, ang sabi ko, nag-alala ako dahil baka wala na pong tutubo. Wow, in fairness, may tumubo siya. Ayan siya guys, oh. Magkakaroon siya ng sanga. So, kahit po wala tayong maitirang dahon, basta may ganito siya, may tutubo pa din po talaga. So, yun po yung patunay ko. Ayan, oh, kahit po, ang akala ko po kasi dyan is mamatay siya. So, hinayaan ko lang siya dyan sa mga gilid-gilid. So, ayan, nagdahon siya, dalawa pa. Ayan, nagkaroon siya ng sanga. O, ayan, o, di po ba? O. So, ito, matibay na to siya. Matibay na to na, tawag nito, puno dahil brown na talaga siya guys. So, magsanga man yan siya, hindi siya huya-huya kung tawagin. Ayan. O, di ba? Pwede po pala. Pwede po pala kahit walang dahon. Kasi po ako, narana, nasubukan ko po kasi lagi nasa dito lang, sa may mga dahon talaga siya tumutubo. So, po pwede naman po pala na kahit walang dahon na matira, may tutubo at may tutubo pa din po pala. So, ayan yung aking uh, mga naputol na sa kanila. Uh, sa aking tingin, ay goods na po yan. Bakit ko po nasabing goods? Kasi, katulad po nito, ito, uh, ito ay wala pa ito noong minarkot ko. So, ayan na siya. Kumbaga, ang ano nito is maliit, parang maliit pa lang siya. So, lumaki na siya. Ito ay magiging dahon. Pansin niyo po guys, oh. Sa ano pa lang, sa umpisa pa lang, ang ganda niya, oh. Sa umpisa pa lang, ang ganda na ng kanyang ano, ang ganda na ng kanyang kulay ng kanyang dahon, oh. Ayun. So, pag nagladlad yan, kung, uh, kung inyo pong napansin, magiging ganito din po yan, oh. Ayan. Pansinin niyo po kasi naandun po yung araw, naandun po yung araw, oh. So, yung dahon niya, sumunod talaga sa araw. So, ang ginagawa ko po dyan, iniikot ko. Ikutin ko po yan. So, sa mga susunod na araw, mag-i-straight po yan siya. Ayan. Yan po yung technique ko na ginagawa. Tapos, ito naman siya ay, ayan siya, oh. Maliit lang din po yan siya nung minarkot ko. So, kung nasaan po yung araw, ayan, oh, dun po sila pumapaling. So, ang gagawin po natin, ikot-ikutin lang po natin yung paso natin para straight pa din po yung ating halaman.
Ayan. Especially sa mga rubber tree kasi nagsusunod po talaga to sila sa araw. Ayan. Ang ganda ng kulay nila, di ba? Mm. Ito si pangatlo. Ayan, ito, oh. Straight siya, oh, di ba? Oh. Kasi, ayun, oh, ang ganda, oh. Ang laki ng ano nito, guys. Oh, ayan, oh, di ba? Oh, ang ganda. Na ano ako. Alam nyo kasi, guys, kaya markot ako ng markot sa aking mga rubber tree kasi gusto ko po talaga padamihin sila dahil gusto ko po sila dyan ihilira na puro rubber tree. Yung aking mga green plants na yan, hanapan ko yan sila ng ibang mga ano, mga pwestuhan. Mas gusto ko po dyan, puro rubber tree. So itong mga to, like ito sila, kapag po eh natapos ko po yung aking trabaho sa ibaba, dahil may panibagong trabaho na naman po akong tinanggap, so <laughs> mapagkakakitaan kasi yon, so kailangan nating unahin yon. Ayun na nga. So, mamarkutin ko din po yan. Padadamihin ko din po ito. Mamarkutin ko din po yan. Yan. So, yan po yung aking mga rubber tree. Ito siya, hindi ko to siya namarkot kasi nag-aalangan pa ako. Pero siguro isasabay ko na siya doon sa mga klase ng rubber tree na yan. Pupwede na i-ano ko siya, imarkot ko din siya ulit. Ayan. Kasi ano na to siya eh. Ayan. Nanay na din po yan siya. Nakuhaan ko na din po yan siya ng uh, isang cut. Tapos ayan ang mga sanga niya. Ayun yung maliit sa ibaba. So, para lumaki. Para lumaki itong kanyang medyo bansot na sanga. Ayun. So, magmamarkot tayo dito para tumaba yung mga sanga niya. At dito naman, hintayin natin to siya, itong mga to, na medyo lumaki muna. Yan. Palakihin muna natin yung bago niyang tubo bago po natin ito imarkot. Kasi ito, pwede na din po ito kasi tignan nyo po, oh. Ang kanyang uh, stalk ay medyo brown na. So, pwede na tayo dito banda magmarkot. So, matitira to siya. Magkakaroon siya ng bagong sanga dito. Yun. So, medyo mahaba-haba naman na din ang mangyayari. So, pwede na din po yan siya. Ayan. Alam nyo po, uh, ang umpisa ko lang po dyan sa aking rubber tree ay dalawang puno lamang po. Ito lamang po siya. Ito, itong mga to, at saka ito. Dalawang puno. Yan sila. Mother po yan sila talaga. Ayan. Ayan. Oh. Tignan nyo yung mga puno nila. Ayan. Kaya nakatanim na po yan sila sa malalaking paso kasi siniguro ko po na itanim sila sa malalaking paso para pag in case na lumaki, wala nang lipatan. Yan na yun. Yan na yung pinakapaso nila. So, ayan. So, sa mga susunod na araw, yan po ang aking uh, imamarkot at ipapakita po sa inyo. Okay, so yun po yung aking gustong i-share sa inyo na update sa aking mga rubber tree. Ayan sila guys. Oh. So, sa mga susunod, katulad ng sinabi ko, sa mga susunod na mga araw, weeks, kapag po natapos po yung mga trabaho ko sa baba, marami po akong uh, pinagkakaabalahan. Ay, grabe. Busy masyado ang inyong plantita mother. Yes. Uh, yun naman po ang aking pinagkakaabalahan sa ibaba ay kumikita ng kaunti kahit paano. Ang mga halaman ko naman dito ay kapag medyo stress na ako, maraming iniisip, uh, nag-iisip ng pera. <laughs> Ayun, ito sila. Ito, itong mga halaman ko dito ang aking uh, palipas oras. Katulad po nito, katulad nito na nagvi-video ako, nag-share ako sa inyo ng aking mga update sa aking mga halaman. Nakakagaan po ng pakiramdam, nakakagaan ng kaluluwa.
Huh?
Yes. Yun na uh, nakakangiti ako, nagsasalita kahit mag-isa ako nagsasalita dito, kahit nagmumukha akong baliw dito, okay lang. Pero sa aking pakiramdam ay masaya ako kasi nandito ako sa aking ano, ah, favorite place na tinatambayan. Kung wala akong trabaho sa baba, dito ako nagtatambay at dito din po ako nag-aatungal. Ayun. Ayan. So ayan guys, yung aking mga aking update sa aking mga halaman. Uh, tips na rin sa mga may pinagdadaanan uh, na pwede po kayong maghalaman para may mapaglibangan po. Hindi po naiisip kung ano mga dapat isipin, nalilibang. Though, uh, isipin talaga natin yon, bibigyan ng solution. Pero habang nandito po tayo, nan- naghahalaman tayo or may mapaglilibangan tayo, nakakapag-isip po tayo ng solusyon kung ano solusyon sa ating mga iniisip, sa ating mga problema. So, at higit sa lahat, syempre, ang pinakapangunahin natin gagawin is, syempre, kung maraming problema, dasal po kay Lord. Dasal po kay Lord. At, syempre, habang nagdadasal ka po kay Lord, kumilos. Ayun. Ganun po ako. Uh, kahit kaunting biyaya, kaunting kita, sige, banat lang ako ng banat. Malaki, pag ang maliliit kasi pag naiipon, lumalaki. Totoo po yan. So, kahit maliit lang ang nakikita ko sa aking mga pinagkakabalahan sa baba, okay lang. Importante meron. Yun po yung mahalaga. Okay, so that's it guys for today's video. At sana po uh, nasiyahan kayo or nakatuwaan nyo man ang aking mga uh, ina-upload ng mga video. Okay, so let's go guys. Bye and happy planting!